Hello guys! Welcome to my vlog again. Ito guys, ang matindi. Nakabenta po tayo doon sa pagbablog po natin. Mayroon pala bumili sa atin guys ng 10 kilong asin. Ito po nga guys, oh. Ibabalot ko po siya. Ang matindi pa dito guys, nasa Camarines Sur pa po yung customer natin. So kailangan po natin papadala. Papa GNT na lang po natin para matanggap niya po itong order niya pong asin. So kay Ma'am Marivic, maraming maraming salamat po sa pagbili po sa akin ng asin. Dito pa po kayo sa akin kahit malayo po ako. Maraming maraming salamat po. So ito po nga po, oh, na ibabalot po natin siya kasi bukas pipick upin po dito sa atin. So ayan. 10 kilo po siya guys. Kailangan balot natin na maayos, no? <clears throat> Hindi pa ako ready nito, ha. Masaya po ako dahil kahit paano po mayroong improvement man sa aking mga binablog. Maraming maraming salamat po sa mga viewers ko nakakarating kung saang sulok ng Pilipinas. Kahit paano may mga nakikita sa mga aking ginagawa at pag-upload ng aking mga video at may nanonood po. Maraming maraming salamat guys, mga kabady ko. At thank you po sa customer ko na bumili nito. Huwag po kayong mag-alala, tamang-tama po. 1 kilo po ito ang laman ng plastic. Yan. Naka-bubble wrap yan na guys. Hindi ako ready nito pero kahit papaano meron ako naka-ready ng bubble wrap.
Ka-Buddy Vlog, respeto sa mga nagsisikap.
Lagyan pa po natin siyang palaman dito guys para medyo fit po siya.
Yeah. Ka-Buddy Vlog to. Paminta lang sa umpisa, pero sa sipag at tiyaga.
Ito na lang muna guys ang ginawa ko. Bukas pag balot ng pagdating dito ng magpipick up ng GNT, titingnan po natin kung ano po yung ano kasi first time ko po ito eh, kaya di ko po alam kung ano po pang mga proseso. So hayaan ko lang muna po siya nakabukas para po bukas hindi po ako mag sayang po ng binalot para at bubuksan ulit. So kailangan pakita ko muna sa kanila. So guys, dito muna, hanggang dito na muna kasi gabi na. Ano oras na po dito? 11:30 PM na po. Kasi galing rin po ako kanina sa pagtitinda. Nag-ikot po ako para makapagtinda po ng aking mga repack. So ngayon, pagdating po natin dito, siyempre may mga asikaso pa po tayo. So medyo ginabi na po tayo para maasikaso itong order ni ma'am. So maraming maraming salamat po. Thank you for watching.